Ah, kinain. Kinain, migo. Binira na natin, kinain. Babo lang pala isda. Di ka makain nitong buhay ko. Hmm, ta. Hmm. Laki. Ah. Uy, huwag ka dyan. Tatlo nga lang kayo ay. Tatlo lang kayo ba? Alam ko ay, tatlo lang kayo ay. Ano sumisid? Yan. Apat pala. Sinasabi ko. Pag sinabi ko, huwag ka dyan. Huwag. Ay, ay, ay. Agoy na lang. Ano? Nandiyan na. Good morning mga amigo. Panibagong araw at panibagong vlog na naman tayo, no? Time check alas tres. Ang oras ngayon at ay, mother boat, naglatak na sila. Malakas ang silig mga amigo, malakas. Malakas ang agos. Ayan, bago mag-umpisa itong vlog ito mga amigo, pasasalamat muna sa inyong lahat, sa mga solid kong supporters, subscribers, sa mga silent viewers, at sa mga hindi nag-skip ng mga ads. Good morning sa inyong lahat. Samahan niyo ako hanggang sa dulo ng aking video mga amigo. Another day is another adventure na naman tayo. Alright. Day five namin ngayon mga amigo. Ah, uh, sana makahuli kami ng marami. So ngayon, bababa tayo. Maghanap buhay tayo dun sa baba. Baka sakaling pagkain dyan sa tali. Pain natin ay tulingan mga amigo, wala tayong pusit. Hindi tayo nakapamusit kagabi dahil naka, nagbirada tayo ng ano, black marlin. La, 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 la. Alamat mo, alamat. Alamat mo, alamat. Lakas ng silig mga amigo, agos. Tali tayo sa buya, baka sakaling makahuli tayo ng ano, mga big eye. Latak tayo gamit ang tulingan. Ang taglubid. Alright, tara. Tayo sa buya mga amigo. Let's go. Yan, nandito na naman tayo sa madilim na bahagi nitong buya. Ayan po yung buya. Yan. At yung mother boat naman nandyan. Sa lukuyang nag-area yung mga taga mother boat mga amigo. Dito tayo. Latak tayo gamit itong tulingan.
Alas tres ang oras ngayon mga amigo, no? At kung hindi kakain ngayon ay magpaano tayo konti. Magpaanod tapos mamusit tayo, mamusit. Huli tayo pamain. Di ako nakapamusit kagabi dahil ginabi na tayo pagbirada sa ting Black Marlin na nahuli sa kitang. Kaya hindi tayo nakapamusit. Ngayon latag tayo dito. Sana makahuli tayo dito sa La Arriba. Ah, sa Arriba, sa Latali. Alright. Latak-latak advent night pitch, night fishing adventure muna tayo ngayon. Ano kaya mahuli natin? Kahuli kaya tayo ng big eye? Kahuli nga tayo kahapon dong na wala ang ilaw. Madilim. Dito pa kaya na may generator ng mother boat? Malalaman. Abangan. Wala ah. Mamusit tayo mga amigo. Walang dahilan para magtagal tayo dito. Unang area. Ngayong umaga. Ano kaya? Ano kaya amigo? Lakas ng silig, lakas ng agos. Ang agos ay speed ng three nautical miles per hour. Oh. Muchas gracias amigos y amigas. Unang arias ni amigos. Area tayo ng bensin ko. Ta, kalakas sa agos. Kain to sa kitang amigo. Uno, dos, tres, cuatro, cinco. Hintay lang tayo saglit. Baka may humikit. Pag may humikit, ah, wala man. Wala man, amigo. Ayaw yata kumain ng tulingan, ah. Gusto pusit.
Dalawang latak pa. Pag wala gani, latak ulit latak. Pag wala gani migo, tayo yung mamusit. May oras pa tayo. Stress pa lang. Ah, kinain. Kinain migo. Binira na natin, kinain. Babaw lang pala isda. Ibig sabihin mababaw lang isda. Aba. Kinain. Teka, laka. Saan ni? Oh, dyan sa pala. Matalas mo yung pala ko. Bigay lang, bigay lang ito, migo. Bigay. Pambira. Pakong ano migo. Silo. Tagtrisa lang ito na bigay pero malakas pirahin. Ah, malakas pumatak. Ah, malakas pumatak. Malakas lumangoy. Di ka makaik nitong ay ko. Hmm, ta. Hmm. Pakalaki. Ah. Yes, thank you Lord. May blessing na tayo ngayong umaga. Yan. one zero na tayo, one zero. Ah. Diyan ka lang, diyan ka lang. Dilawan. Tunay, migo, tunay. Alright. Isa na tayo. Isa na tayo, migo. Ito sa tali. Tali. Malakas pang hangin na. Huwag namang malakas ng hangin. Tama na yung kanina. Ulit tayong three kilos.
Babaw lang pala isda, twenty lang siguro. Hinila na natin ay binira natin kinain. twenty lang pala dong ha. Karon ka. Karon ka dong. I know you. I know you. I know you. Dami tayong pain. Tulingan. Kaya walang bahala pa sa pain. Kahit maghapon pa tayo malatak, wala tayong problema sa pain mga amigo. Ari, ari, pahabol, pahabol. Pahabol dong, pahabol oy. Habol oy. twenty di pa lang. Ang ating area. Kahit masilig oh. Ah. Kumbati pa rin, kumbati pa rin yung mother boat. Kung wala tong silig mga amigo, mga amigo, sigurado to ba? Kamamo na naman ang ano nito. Kay ka. Kamamo na naman siya. Kamagulo ba eh. Kung ganyan. Kung ganyan ha. twenty. Hirapan tayong plaster kay silig. <clears throat> twenty lang amigo, twenty. Mula sa puso ni migo. Malay mo may junioran ngayon na halo. Yan, kain. Yan. Yan, kain migo, kain. Kain migo. Dali. Dali migo. Dali migo. Mga karaw migo. Kahuli pala tayo ng mga sampung pirasong ganito di. thirty kilos. Tapos makahuli pa tayo ng tunay. Kaliwan sa Ginoo. Bah, lakas mas lakas ng hangin. Mga ano tayo sa buya. Ah, lakas ng hmm. Big eye. one zero. Lakas ng hangin, migo. Sa buya oh. Hindi laka. Patay na.
Ari ulit, ari ah. Sa tuwing nakikita ko, magkakasama tayo. Iinis ako, nasisira ang araw ko. Di ko alam bakit ka nagkakaganto. Ari, ari ah. Sadyang nasasaktan kahit di rin naman tayo. Ang puso ko'y nagdurugo, parang sumisikip ang dibdib ko. Ari tayong trenta amigo, trenta. trenta, trenta. Sibad mas madir. Ang ganda kasi pag marami mag ano amigo, magpadaraw, maglatak ba. Kasi yung isda lalapit sa dahil sa ano, mga buga. Tayo sulo tayo dito, malayo tayo, wala tayong kasama. Pero pag maraming isda ay sibaran tayo. Nakadalawa pala tayo. Pang-apat na pang-apat na latak natin to. Malay mo. Sibad pa tayo amigo. Sibad na. Bati yung mother boat. Doon sa kanila yung ano eh, mga buga, raming buga. Yay ka. Bitawan pa nga. Huwag mong bitawan. Yan, si. Ay ka. Kainin mo, kainin mo. Yan, kainin mo nga. Yan. Ah, dali. Dali, amigo. Dali. forty pa lang lalim. Doon yung isda oh, sa puwit sa madir. forty ang lalim, amigo. Lalim.
Yes, pangatlong sibad, pangatlo. Pangatlong pasibad mga amigo. Pangatlong pasibad, amigo. Tsamba na tanong barilis. Oscar Kilo. Saan ka na? Kanang patugtugpik pa. Alam ko, big eye ka lang. Big eye ka lang. Big eye ka lang. Hmm, big eye lagi. Balik ko. Ikaw mga ha? Yes! Mm. Ayaw. Dali, migo. Dali, dali. Three zero. Lord. Three zero mga amigo. Tayo latak. Okay, tulingan. Sige lang, sige lang. Latak ulit, latak. Oh, oh, sibad pa. Ih. Sibarin mo. Sibarin mo kay buntag na. Yan, sibad, sibad. Yan, sibad nga. Okay. Uh. Dali, migo. Barilis pa to. Yan. Ah, nakadali na tayo. Sabi ko sa'yo, sibarin mo. Wala ka. Patay. Uy. Ang ganyan, bay. Minsan nga lang ka magsibad. Tanggal pa yata. Nako, tanggal pa yata, migo. Sayang naman nun. Ay, na, pala. Nauna pala siya, nauna. Gusto na agad mo sampa. Huwag ka munang sumampa. Birahin muna kita. Birahin muna kita. Aba. Laban. Karaw ka, karaw. Mas maganda. Pag karaw ka. Pag karaw ka, Oscar Kilo ka. Sa akin ay... Mm, okay ka. Okay ka. Okay.
Dulas. Asan ka na? Ayan, pala yan. Ay ka lang ay. Ay ka lang ay. Yan. Sa kala ka, malapit ah. Malapit matanggal migo. Pambihira, kunti na lang talaga. Matanggal na. Buti lang binigay talaga sa atin. Tanggal na oh. Yan, apat pa lang mga amigo.
Five minutes later.
Amigo, sibad tayo, sibad. Gaano karamihan. Kaya kumain ng maigi yung kitang. Kaya kumain sa kitang na maigi mga amigo. Isang piraso lang. May nakabira, may naka, may wala. Buti lang kabira tayo. Piraso na yata to. Ayos na rin to amigo, dagdag timbang nito. Dagdag sa timbang. Dagdag sa timbang. Ini amigo. Lagot man. Lalim ng isda. Lalim ng isda. Lagot oh, lagot. Ta, putol-putol. Uy, dilawan. Kaya pala, bigay pala nga amigo. Uy, huwag ka dyan. Ay pala mga aing. Kaya pala amigo. Talaga. Ano nain? Yun o. Okay. Dalawa. Uy, huwag ka dyan. Tatlo nga lang kayo ay.
Tatlo lang kayo ba? Alam ko ay, tatlo lang kayo ay. Ano sumisid? Yan. Apat pala. Grabe, di makahawakan yung ulo. Sobrang laki. Apat pala, amigo. Ay, ay. Uy, huwag ka dyan. Nakikiusap ko sa'yo, huwag ka dyan. Sinasabi ko. Pag sinabi ko, huwag ka dyan. Huwag. Ay, ay, ay. Agoy na lang. Grabe. Ilan, Dods? Lasa sanay. Lagot pa. Pambihirang ilisi. Ah, malas. Tatlo na nahuli natin. Apat lang sana eh. Nalagot pa. Big eye na nga, amigo. Big eye. You know? Sayang. Sayang. Yung tres kilos na laglag ba? Ito, area. Maalon, amigo, maalon. Yan, yan ang huli natin. twenty kilos, mahigit. Hindi tayo pinala makahuli ng marami mga amigo. Nakapitong piraso naman tayo mga big eye, no? Ah, ngayong umaga ay sapat na to. Nasa mga twenty kilos mahigit yung huli natin ngayon. Right, thank you Lord sa blessing, sa umagang blessing. Ngayon mga amigo, mag ano na naman tayo, maglatak-latak. So update tayo sa next video mga amigo. Baka sakali makahuli tayo ng tuna mamaya. Alright, sa inyong lahat, good morning. Hanggang dito lang muna tong video na to mga amigo. Maraming salamat sa inyong panonood, sa mga solid kong supporters, subscriber, sa mga silent viewers, at sa mga hindi nag-skip ng mga ads. Good morning and shout out sa inyong lahat. Yan, until next video mga amigo. Salamat sa inyong pagtanaw ug pag-amping mo tanan. Bye-bye.